Sa sa buong sa buong time po na nandun kami sa ah, sa holding area, meron pong P N P doctor, dumating ang kanyang mga personal doctors, may mga nurses galing sa P N P, at dumating din ang chief ng hospital ng Villamor Air Base Hospital. So may doktor doon, dalawa, may isang galing sa kanila is ah, sa Air Force, merong surgeon, may isang, ang pagkaalam ko is ah, G P, at ah, maraming mga mga nurses.
Mhm.
So medical personnel, pati ang kanyang personal doctor ay nakarating po.
Okay. So in, in other words, lahat ng medical needs na kailangan ni dating Pangulong Duterte ay accessible naman sa kanya. Maa-access niya agad, makukuha niya agad kung kinakailangan.
Opo, opo.
Mhm. Kasi sinasabi, ah, parang nag- nag-oxygen na ba siya? May, may picture na pinakita na siya ay nakahiga. Ano po ba yung tubong nakalagay sa kanyang ilong? Kung inyo pong alam.
Well, nung dumating ang time na sinabi niya na napapagod siya, gusto niya humiga, we provided him with, uh, we, kasi bedroom niya rin dati yun eh.
Mhm.
So, binigyan natin siya ng uh, foam, binigyan natin siya ng kumot, at uh, tin- sinaraduhan natin, ng, nilagyan natin ng mga blinds, blinders, yung area na pwede siya matulog.
Mm.
And he actually slept. He is asleep um, the whole time.
Mhm.
Kaya nga nung hapon na, nung sinasabi kong matagal na masyado ang usapan niya ng inyong mga abogado, mismo ang mga abogado nagsabi na, paano kami makapag-usap, tulog siya.
Mhm.
That's already, you know, uh, pang-stretch na lang talaga, another blockade para ma-justify na hindi siya maisakay sa aeroplano.
Ah, parang may delaying tactics ba?
Delaying tactics na lang talaga yun, ma'am. Pero at the end of the day, there's no deprivation whatsoever of uh, uh, legal counsel, uh, legal counsel, uh, yung mga medicine niya, food niya, wala po yun. At uh, naibigyan natin lahat ng yun. Ang medical needs niya actually, sobra-sobra pa.
Pero di ba nire-request po na dapat madala daw sa ospital? At that time po, kailangan ba siya talagang dalhin sa ospital?
Ang sagot ko po sa panahong yon, sinagot ko sa, sa kanila regarding that matter. Sir, sa ospital, ikaw ay examine din lang ng mga doktor na ito. Ang mag-iiba lang is yung location. Pero ang gagawin sa iyo is exactly the same. Dahil andito naman lahat ng mga gamit.
Mhm.
So, sinasabi nila kailangan na ng
E C G?
full check-up, E C G, pati E C G machine, ipinasok natin doon.
Mhm, mhm.
Pinasok ang E C G. And kaya tinanong ko nga siya, Sir, ngayong araw na to, at this point, buong Pilipinas, ang dami ng hinuli ng mga, ng mga nagkasala sa batas na aresto by virtue of a warrant, warrantless arrest, at implementation ng search warrant. Tanongin kita, sir, ilan sa kanila ang dinala sa presidential lounge? At binigyan pa na, dinalhan pa ng, ng uh, booking booking kit sa kanyang kung saan siya ay very comfortable na nakaupo. Kayo lang po, sir, ang special special treatment na ito.
Mm.
So don't stretch it. Kailangan natin na booking ka. Na until the end ay hindi siya pumayag.